Para mas mapaigihan at mapahusay ang pagpapatupad ng Project Split o Supportive Parcelization of Lands for Individual Titling, kasalukuyang isinasagawa ng Kagawaran ng Repormang Pansakahan ang Training on Harmonized Monitoring and Evaluation System sa Diversion twenty-one Hotel, Iloilo City.
Sa layuning mapahusay ang transparency at accountability sa pamamagitan ng mga tungkulin na ginagampanan ng bawat coordinator, ang nasabing pagsasanay ay isinagawa ng kagawaran. Bilang patunay sa pagbibigay ng mas komprehensibo at kalidad na serbisyo sa mga stakeholders, inaasahan na ang pagsasanay ay magpupuna ng mga kakulangan para mas paigtingin pa lalo ang pagpapatupad ng Project Split. Pakinggan ang panayam ng SidlakSais kay Direktor Emmanuel Falaria.
So basically, yun ang ma-expect nila at the end of this uh, exercise, we'll be able to establish the protocols and standards in data collection, data review, data reporting, uh, evaluation of uh, or, or tracking of our progress, and we'll be able to establish the protocols in analyzing the gaps in uh, program implementation.
Napag-alaman na isang daan tatlumput siyam na mga delegado, kabilang na ang mga opisyales at designated split M and E coordinators, C B T A at Stratcom mula sa Project Split C P M O, R P M Os at P P M Os ang nakilahok. Taos-puso naman ang pasasalamat ni Marvin Porras na nagmula sa Western Visayas kung saan ayon sa kanya, sa tulong ng pagsasanay, tutugma ang reporting system sa lahat ng Project Split components.
So as far as I know, ito yata ang pinaka-first na uh, training po para sa M and E, uh, Harmonized M and E forms and systems. So um, ang pinakamalaki or pinakamalaking tulong ito para sa aming mga M and E coordinators, both provincial and regional M and E coordinators, na uh, maging uh, harmonized na rin yung reporting system and sa lahat po ng mga uh, project split components.
Sa kabuuan, inaasahan na ang pagsasanay ay magre-resulta sa mas masusi, mas epektibo at mas epesyenteng M and E teams. Inaasahan ding magkakaroon ng makabuluhang pagbuti sa pagiging maagap at kalidad ng mga ulat mula sa lahat ng rehiyon, lalawigan at bahagi ng Project Split.
Mula sa D A R Region Office six, Ria Momblan para sa SidlakSais.
Kagawaran ng Repormang Pansakahan.